Ayan, sa lahat po ng mga politiko, mga kawatan, lalo na mga, yung mga nandyan sa Tuwadcom, na kung saan ay ang mga papangit pa ng mga taong ito, mayroon pa nga dyan ngiwi na parang alien. At uh, ang masasabi ko sa inyo, mamatay na lang kayong lahat. Kasi kayo talaga ang nagpapahirap sa ating mga kababayan. Sa totoo lang, yung rampant na pagnanakaw ninyo sa kaban ng bayan, kayo ang talagang pumapatay sa mga kababayan ko. Kaya ano ba ang uh, pwede kong sabihin sa inyo? Ay di mamatay na lang kayong lahat mga buwaka ng ina nyo. <clears throat> At dito naman sa mga nasasaktan, doon sa pagkakasabi kong uh, <clears throat> nag-iisa at uh, natanggal na yung na, natitirang isang bayag ni Trillanes. Aba ay uh, mamatay kayong mga pangit. Ha? Di manong kwan, may mga trililing din to mga ito, may mga saltik din ang ulo nito, yung mga kumakampi kay Trillanes. At may nagsabi pa, bakit daw hindi ko hamunin si Trillanes diyan sa Luneta? Ay putang ina ka, ah, ikaw na magsabi. Ha? Tingnan ko nga kung ha, kung uh, kanyang kung uh, tatanggapin ni Trillanes. Open, open pa rin hanggang ngayon yung paghamon ko rito sa mga animal na mga kawatang ito. Hindi, hindi pa ako nagbaback out. Lahat yan. Hanggang ngayon. So, ibig sabihin, sabihin nyo lang dyan. At, uh, at ang mga sinasabi nyo, mga, ano yung sinasabi nyo? Barilan. Ay kung hindi ka ba naman tanga, di ba? Hindi ba't ang sinasabi ko rito, hindi ko kailangan magdala ng baril. Kasi sila, kahit na magdala sila ng tangke de gira, ako wala akong dadalhin baril. Ha? At ang sinasabi ko pa rito, kahit ilan lang mga yan, hahapay sa akin yan in ten seconds lang. Bobo. Sabihin mo, open, open yung paghahamon ko. Si Trillanes lang. Ay, sos. Kahit pa mag uh, times, times one hundred pa yung Trillanes na yan, pahahapayin ko yan in ten seconds. Maniwala kayo. Sabihin nyo, hinahamon ko siya. Anong mga baril-barilan? Dalhin na niya yung baril niya. At ako wala akong dadalhin. Ito lang, ah, ito lang dala ko. Oh.
Pagka ginanyan ko lang, ginanyan ko lang ito sa harapan ni Trillanes, hahapay na yan sa akin. Oh. Doon sa mga kumakampi dyan, na nagko-comment pa rin dito sa akin, sige, baka bukas makalawa, tutusukin ko na ng karayom yung mga lalamunan niyo para hindi na kayo makainom ng tubig, baka kain. Tapos tutusukin ko na rin yung mga tumbong ninyo para ah, instead na magdumumi kayo ng normal, karayom at pako ang idudumi ninyo. Tingnan natin. Buisit kayo. Ay, na, nakuha na ko na, nawawala. <laughs> Nawawala. Nawawala ako sa wisyo. <laughs> Kasi so, wag, wag mo itatapat na sa akin yung mga ganyang klaseng tao. O, mayroon din isang nagpan dyan. Mayroon din isang nag-comment dyan na bakit daw hindi ko hamunin si, ano yun, si Carbonell ba yun? Bakit ko hamunin si Carbonell? At di kung gusto nyo, yung uh, bilib na bilib na kayo nung hinamon si Baste na sa, nagpumunta lang siya dyan sa Luneta, naghamon-hamon lang siya. Alam ba ni Baste na hinahamon siya? Huwag nyo nga itatapot sa akin yung mga hampas lupa na yan. Ay, sus, Mariosep. Ah, kahit na hindi ako pumapatol sa mga hampas lupa, pero sinasabi ko siya yun, pitikin ko lang antay ngayon, lilipad yan dyan sa Manila Bay. Huwag nyo nga itatapat sa akin yung mga ganyang klaseng tao. Unang-una, matandang hukluban na yan na walang pinagkatandaan. Huwag nyo itatapat sa akin. Okay? Ha? At dito naman, siyempre, sa... <laughs> Nawawala. Dito ko sa lahat ng mga subscribers ko, ay uh, konting antay na lang po. At uh, isa po sa inyo ay uh, suswertihin dahil malapit na malapit na po natin uh, ma-reach yung one hundred thousand subscribers. At pagkatapos po na niyan, once na tumungtong tayo niyan, on the spot, iguguna po natin yung ating uh, raffle. Ayan. <clears throat> So, konting antayin lang po at uh, sisiguraduhin ko, isa sa inyo ay suswertihin at isa sa inyo ay makakatanggap ng five hundred thousand pesos. Dahil po dyan sa ating gaganaping raffle draw. Ayan. Konting-konti na lang po. So, uh, tuloy lang po yung inyong pagpapasubscribe at uh, para po ma ma-reach na natin yon at uh, masimulan na po natin yung ating raffle draw. Pero ang ating po ngayong uh, pag-uusapan at ang ating main topic ngayon ay uh, medyo maganda po yung ating uh, resulta ng ating obserbasyon dito sa ating kapaligiran. Ano po ba yung magandang resulta ng uh, pag-oobserba ko? Kumampi na po kapulisan at mga militar, kumakampi na po dito kay P R R D. Ayan.
Ano ang katibayan ko? Isa pong katibayan ko yung hearing dyan sa Quadcom na kung saan itong si Acop napahiya doon kay uh, uh, expo, uh, spokesperson ng P N P na si Jane Fajardo. Yan po yung kanyang, yung spokesperson po yan ng P N P. Dahil ang gusto pong uh, ipilit ni uh, Acop ay yung mayroong quota system. May quota raw. At nagbigay raw si President Duterte ng quota sa mga kapulisan. Eh? Tingnan mo, talagang walang pan itong mga hayop na ito. Wala, wala talagang katigil-tigil ng kahahanap ng uh, kung anong ibabato rito kay President Duterte. Tingnan mo yan. Ngayon, may lumabas na quota na naman daw. O ngayon, ginigisa ni Acop itong si spokesperson na uh, Jean Fajardo ng uh, P N P. At tahasang sinagot siya ni uh, Jean Fajardo itong uh, spokesperson na there is no uh, certain uh, order from our uh, uh, former President Rodrigo Duterte about quota. Siya na po ang nagsabi na wala pong ganyang order na nanggaling kay President Duterte. So talagang uh, pahiya na naman to si Acop na ito. Si tuloy lang talaga ang kanila eh. Gusto nilang kan eh. Ngayon, dito naman tayo sa mga ah, hepe ng kwan, N B I. Ang sinasabi, walang kaso kung ang pagbabasihan lang ay yung si pinagsasabi dyan ni President Duterte na mga pinatay niya. Wala po yan. Mismong hepe ng N B I. See? Maging dito, sa mga kasundaluhan, kinakampihan na po si President Duterte. Nakikita na po nila yung rampant na korupsyon dito sa ating gobyerno. Kaya ito ngayon, isinusuka na nila itong si Bangag. Yan ang totoo. Hindi ko man maikwan dito kasi hindi nga ako sanay na maglalagay dito. Yun po ang uh, yun po ang uh, tawag dito. Uh, yun po ang uh, talo sa akin yung uh, compare dito sa mga ibang vlogger na ang gagaling nila maglagay diyan ng mga kung ano-ano mga picture, something uh, mga kung ano. Ako po hindi ako marunong <laughs> kasi noon, kaya yun po ang uh, uh, kulang sa akin. Kagaya lang po nung uh, kwan, nung tinabla na ni uh, ex, uh, spokesperson Fajardo, Jean Fajardo ng uh, P N P, yung uh, quota raw, may quota raw na ino-order si President Duterte.
Kaya sinagot lang ni Fajardo si Acop na tanga na there is no order coming from former President Duterte about quota. Ayan. Maliwanag po yan. So maliwanag na rin po na sa tama yung mga uh, yung uh, pagkampi nila dito kay President Duterte. Ayan. Hindi po kumampi sila dahil sa gusto lang nilang kampihan itong si President Duterte. Kinakampihan nila dahil yun naman talaga ang totoo. See? O yan. Kaya pahiyang-pahiya itong si Acop na ito. Kaya sabi ko nga, maghinay-hinay lang kayo. Dahil uh, sa totoo lang, ay, ay, sige, wag na muna mag-iinit ang ulo ko eh. Pagka inumpisahan ko ng uh, konti sa mga bullshit na to. <clears throat> Sa akin lang, hinay-hinay lang yung inyong pag-aaksaya kay President Duterte dahil tingnan nyo, unti-unti na na bumabaliktad na itong ating mga militar at itong ating kapulisan. So, medyo medyo ka na sila, umaalma na sila dito sa mga nangyayari. Ayan po, at uh, siya nga po pala, ah, doon po sa aking mga subscribers, kung meron man, ha, kung meron lang po, kung meron lang po sa inyo. Kung ang inyong palad, kung sino man po sa inyo na uh, subscribers ko ang may ganitong palad, yan po, yung, uh, nakikita niyo po ba yan? Diretso po yung guhit, yan, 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 yan oh. Nakadiretso po yung guhit ng guhit ng palad. <clears throat> Kung mayroon po kayong ganyan na palad, nakagaya itong palad ko na, yan po ha, nakadiretso po yan, oh. Diretso, wala pong putol yan. Ayan oh, wala pong putol yan. Kung mayroon po kayong ganyang uh, palad, at uh, sabihin niyo po rito, i-comment niyo po rito, dahil uh, mayroon po akong ituturo sa inyo. At uh, na para, basta, may ituturo po ako sa inyo na wala kahit na anong klaseng laban, hindi nyo kailangan ng anumang barel, uh, itak, or balisong, or kutsilyo. Mayroon po ako ituturo sa inyo. Basta po, mag-comment lang po kayo dyan sa akin, dito. At maging yung uh, kwan, titi, at uh, ituturo ko rin po kung ano ang proseso. Basta po mayroong ganitong palad yung uh, nakadiretso. At uh, para sa ganon ay uh, kung uh, naituro ko na sa inyo, ay uh, at least pwede ko kayong utusan na Ah, saka na, pagka naituro ko na sa inyo. Yun po, basta mayroong ganon. <clears throat> Ituro ko po sa inyo kung uh, kung papaanong bumiak ng ulo sa pamamagitan ng ipatong nyo lang yung uh, kamay ninyo yan sa ulo ng uh, mga putang inang mga kuwan ito, mga kawatang mga politiko, pwede nyo pong durugin yan sa pamamagitan lang ng pagpatong nitong inyong pala, yung itong inyong kamay. Ituturo ko po yan sa inyo. Basta po yun yung may kwan ha, maging ikaw ay babae or uh, mapalalaki o babae, pwede ko kayong turuan kung ano yung gagawin ninyo. Para lahat uh, magagamit ninyo ang inyong kamay, ang inyong palad na yan, nang kahit na hindi nyo hinahawakan yung isang tao, pwede nyo durugin. Yan. Dahil uh, kung meron, uh, at least kung meron kayong uh, tatlo or uh, apat, napakaganda kasi, di ba, matanda na rin ako, hindi ako masyadong uh, na, maging yung, yung pag-ikot-ikot na ito sa mga iniikutan natin, eh, talagang uh, pagod man ako, pero nakakatuwa lang tingnan yung makita mo yung mga reaksyon nila, kung paano sila magpasalamat. Yun lang po ang nagpapalakas sa akin. Pero ibig sabihin, kung lalo kung, kung kayo ay mga bata-bata pa, uh, pwede ko kayong utusan dyan na pwede niyong hawakan lang yung mga ulo. Ipatong lang ninyo yung mga kamay ninyo. Pag nat naturuan ko na kayo, ipatong nyo lang yung kamay ninyo. Durog-durog ang ulo ng mga kung sino man yung taong mapatungan ng inyong, ng inyong palad. <clears throat> Yan po. So, at saka tuturuan ko na rin yung mga desidido, kasi may dati, kasi may mga may mga nagtatanong na kung ano raw yung uh, uh, kung pwede ko raw turuan. Opo, sige. Yung pong mga desidido, pwede ko kayong turuan na pwede nyong uh, pataihin ng pako or blade yung mga gusto ninyong gawa ng ganon. Lahat po yan ituturo ko sa inyo. At uh, kasi yun, ito naman po ay uh, hindi natin gagawin ito ng ganon-ganon lang. Kaya tingnan nyo naman, hindi ako basta-basta gumagawa ninyo ng ganon. Kahit na mayroon akong alam, hindi ko basta-basta ginagawa. Dahil nga, unang-una, pagkasobras, di ba sabi ko, pagkasobra, masama na. Ganon lang po. Tama na yung, uh, oh, tama na yung dating kwan dyan. Ha? Dating buisit na buisit ako na congressman dyan. Oh.
Mayroon lang tayong, uh, mayroon lang akong hinipan. O, nasaan na ngayon? Nasa sementeryo na. O, ay, hindi. Hipan, hinipan ko lang naman. Ano, anong ano? Anong koneksyon no? O, di ba? At uh, marami diyan ngayon, hindi lang halata kasi nga masyado silang uh, masyado silang uh, uh, naglalangoy sa pera kaya hindi nila masyadong halata, pero may mga sakit na po yan mga yan. Marami na po dyan ang may mga sakit. At pagka panyan, sabay-sabay tutumba na lang yan mga yan. At uh, ganon. Isa pa, hindi ba't ang uh, sinasa yung balita lang sa Channel seven kagabi? Hindi ba't ang sinasabi ni Bangag na huwag na raw kayo masyadong maggagagastos sa darating na Pasko? Gawin nyo na lang daw simple yung inyong Pasko. Ang galing niya magpayo, di ba? Pero sila, hindi nga Pasyo, Pasko, wala ngang okasyon, every other day, hindi ba't nagbabangag sila dyan? At every other day, nagpapaputok sila dyan na milyon ang, hina, ang halaga ng kanilang mga ginagastos dyan. Tapos ngayon, mag-a-advise sa inyo na huwag daw uh, bubunggahan yung pag, paghahanda sa Pasko. Ano ba pakialam mo? Bakit? Sa iyo ba kami humihingi ng panghanda? Oh. Bagamat talagang uh, kwan, bagamat talagang hindi naman hindi ko naman talaga sineselebrate ang Pasko. Pero ibig sabihin, kung wala kang karapatan, na diktahan yung mga tao na gano'n. Eh dahil mismo kayo, kung magwaldas kayo ng uh, pira eh. O tingnan nyo nga yun, nakita nyo ba yung party ng birthday ni Tambalaslos? Ay putya. Red carpet. Ah? Talagang uh, nandoon lahat ang handa. Nandoon yung mga mamahaling steak. Tapos ngayon, magpapayo kayo ng ganyan na huwag nang magbungga ng pag, pag ano to, paghahanda. At bagkus daw, i-donate na lang daw ninyo. Sa halip na maghanda daw kayo ng, ng bongga sa Pasko, i-donate nyo lang daw para ibigay natin sa nasalanta. Tarantado talagang gago. Kung hindi bang gago ito, bangag tong animal na ito. Bakit hindi mo pagsabihan itong si Saint Peter, na si Tambalos Saint Peter? Siya nga, nag-donate ng two million dollars sa Oxford University sa Amerika.
Tingnan nyo nga yan. Bago nga ka, bago ka magsalita, baka ayos-ayusin mo. Huwag yung uh, puro bangag na kayo, puro nga ngiwi na kayo. Oh, ano yung sinasabi ni Abalos? Di ba? Boxing hero na si Abalos. Nakita nyo naman yung kanyang, kanyang uh, advertisement, di ba? Yeah, yeah, yeah. Ako, ang kalaban ng kriminal. <laughs> Tanginan itong ngiwi na ito. Ha? <laughs> Buisit itong mga ngiwi na ito, ha? Nagbo-boxing-boxing. Magaganyan ka nga sa akin sa dito sa harapan ko. Gaganyan-ganyan ka, kundi lagas-lagas na agad ang ngipin mo sa akin. <laughs> Kalaban daw siya ng kriminal. Nakita niyo naman. O, hindi, hindi tayo dito nagkukwento ng uh, kwan. Nandiyan naman niya sa kagabing balita yan. Ulol. Ang kapal, uh, hindi alam ang sinasabi nitong bangag na ito. Imagine mo magsa, magsasabi siyang gano'n. Tarantado talaga. Na. Yung inaaksayan yung pira na yan, parte dito, parte doon. Ilang milyon yung uh, ginastos mo ng birthday mo sa Duran-Duran lang. Di ba? Mahigit one hundred million. Tapos ngayon, magsasabi ka sa amin na huwag kaming maghahanda ng uh, Pasko ng bongga at i-donate na lang namin. Ulol, hindi namin obligasyon ha, ang mag-donate dahil may gobyerno tayo. Ha? Even though ako may kusa ako, marami akong tinutulungan dito. Pero wala kang karapatan na mag, uh, magdidikta sa amin, lalo na sa akin. Ah, wala kang karapatan. Unang-una, wala akong obligasyon sa kahit na sinong tao. Magbibigay ako doon sa alam kong dapat bigyan. Kaya wala kang karapatan. Oh, kung yun lang pala ang uh, sasabihin mo, lumayas ka dyan at ako, sa sasagutin ko lahat yung, uh, yung, yung mga yan, ng mga bahay ng mga nasalanta na yan. Sige, lahat yan. Sasagutin ko na lahat yan. Lumayas ka lang sa posisyon mo. Hindi ako manghihingi, hindi ako mag-a-announce na, hoy, huwag kayong maghahanda sa Pasko ha, kasi idodonate na lang natin. Wala kayong maririnig sa akin, gagawin ko na lang yan ang akin. Ang kapal ng mukha nito. Lumayas ka dyan, ako ang magte-take over dyan. Sige nga.
Hindi rin ako gagamit ng pera ng gobyerno. Sige daw. Tangina, puro lang kayo nakakaw dyan, mga animal kayo, tapos uh, ganyan sasabihin nyo, <clears throat> didiktahan nyo kami. Wala kang pakialam. Tarantado. Oh, diyan kay Saint Peter, abal, eh, tambalos na yan. Kaya tingnan mo, butid-tid ang tiyan, wala pang kabusugan, may impatso ka na lang sana na hayop kang Saint Peter ka. Buisit ka. Nang ma maservisan ka na rin ng Saint Peter. Kakapal ng pagmumukha niyo. Kung magwaldas kayo ng pera, sa birthday lang ninyo ng birthday. Bilyon, milyon ang ginagastos ninyo. Tapos yun ngayon sasabihin nyo sa amin, huwag kaming maghanda sa Pasko at idodonate na lang natin sa mga nasalanta ng uh, bagyo. Obligasyon ba namin yan? Lalo na ako, huwag mo akong didiktahan dahil uh, ikaw kung gusto mong samahan kita rito sa mga tinutulungan ko kung gaano karami ito. Para kahit papaano tablang ka man lang ng kahihiyan na bangag ka. Ulol, ang kapal na mag- pagmumukha mong hayop ka. Kayo ang naglawaldas ng pera dyan, di ba? Magkano ang ginagastos niyo dyan sa mga paputok na yan every other day, every other night? Oh. Na nagrereklamo na yung mga kapitbahay niyo dyan sa San Miguel. Na wala na kayong ginawa kundi magpaputok. Pinapuputok niyo lang ang pera. Napira namin yan, mga buwaka ng ina nyo. Anyway, ay uh, ang daming kaso, ang, ang daming kaso nito. Tingnan na lang natin at uh, lalo ngayon, hindi lang siya ang may kaso. Hindi lang yan doon sa ano ito, yung uh, two hundred, uh, two hundred billion, uh, oh, two hundred, two hundred billion ba or two billion doon sa na dapat nilang uh, bayaran sa estate tax. So hanggang ngayon po pala yun ay uh, nandyan pa, nakabinbin pa. So noon pa yan yun, yung issue na yun na estate tax na yan na two hundred billion. <clears throat> Kaya nga ito, pagkaiba na ang presidente. Kaya siguro palagay ko ito, walang ibang ginawa ito kundi ang uh, nangulimbat dahil uh, alam niya na kapag kaiba ng presidente, masisimot ito.
Kung ako nga eh, yung, uh, kung ako lang sabi ko nandyan, anyway, na-discuss ko naman na yan. Isa pa dyan, yung mga hindi na napapakinabangan na yung mga bahay nila. <clears throat> Tulad yung mga bahay nila pinatayo dyan sa Mount Makiling, sa tuktok ng Mount Makiling dyan sa Santa Rosa, Laguna. Hindi naman napapakinabangan yan, edi i-develop na lang dyan para gawing uh, tourist, uh, tourist spot. Plus mayroon, mayroon pa eh, yung uh, saan ba, sa Cavite ba yun na uh, kwan, napakalaking uh, kwan yan. Anyway, nalimutan ko na, nakikita ko lang yun sa, na-search ko lang yun. Marami pa yan. At uh, dapat yan akupahan at i-develop na lang ng gobyerno yan at gawing uh, park or uh, ano pa man yan, museum or ano para mapakinabangan ng tao. Hindi yung nakatiwangwang dyan na inakupahan na lang nila lahat. O tingnan niyo dyan yung Malacanang, uh, uh, Malacanang in the no, uh, north, Malacanang sa norte. O, di ba? Ang daming inaaksaya ng kwan ito. Ang dami palang kinulimbat. Ang dami palang uh, kwan ito. Yung tatay nito, ang daming uh, grinab na mga uh, property or mga lupa. Land grabber. Etong tatay nito. Kaya pala hindi na nakakapagtaka. Kaya dapat lang talaga singilin na ito ng gobyerno. Anyway, sabi ko nga pag ako lang mabigyan ng pagkakataon, ipapatupad ko kung ano yung uh, dapat. At ibabalik ko yung mga kayamanan na yan dito sa mga taong bayan na ngayon ay walang makain. Antay lang po tayo. Darating po ang panahon na sa atin. Ngayon, panahon nila. Hindi na magtatagal. Sa atin din papabor ang panahon. So, muli po, itinataas ko ang aking mga kamay sa lahat po ng may mga sakit at may mga problemang mga subscribers ko. Pagalingin na po kayo ng ating Panginoon. Tanggalin na po ang inyong mga problema sa buhay. Maraming salamat, Panginoon. At siyempre, ano nga ba yung lagi kong sinasabi rito pagkatapos ko magdaldal? Aba, mahal na mahal ko po kayong lahat. Ayan.